Mga kaibigan, naa na pud ta karon sa mga kadalanan para sa inyong safety o ang inyong mga security mga kaibigan. Maraming maraming salamat po.
Ah, buhoy. F one fifty. F one.
Wala po to sa Toyota Tundra, ha?
Oh.
Oh.
Ah, barkada.
Og karon mga kaibigan, ato ang eh, ano ang uh, ato ang safety and uh, protocols po no, na kung saan nandito ho tayo ngayon sa uh, ato ang uh, dalan, no. It is our third day today na tayo po ay nagkakandak ng checkpoint inspection at the same time mga kaibigan. We are here for our uh, checkpoint, no, na kung saan tayo po ay nagkakaisa. Tayo po ay nasa mabuting uh, kalagayan ho, na tayo po ay uh, pinagpala ng ating Panginoong Diyos sa kanyang mga pag-iingat at kanyang mga pagliligtas po ng ating buhay mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsunod during that time mga kaibigan, no. Hindi lang natin na uh, nakunan ng uh, buuhan po ang uh, the whole durations po ng ating uh, uh, checkpoint ngayon kasi uh, yung storage ng ating uh, cellphone is not enough to record that uh, kinds of uh, matataas or mahahabang uh, video po mga kaibigan. It is a short video po in order for us to know we are here for you, no? Nandito ho kami bilang inyong mga alagad ng batas para po sa inyong lahat mga kaibigan, para po uh, manatili po ang ating uh, uh, peace and order po sa ating uh, bansa mga kaibigan, especially in the province of Davao del Norte.
Saka koron.
Kasi ongoing, no?
Ah, buhoy.
Kasi darating na ho uh, barangay election natin mga kaibigan.
F one fifty.
Congrats po sa ating mga ano mga kaibigan ha, ang tumatakbo nga bilang uh, barangay captain.
F one.
At uh, as far as I know, according to our research and according to the news, marami na hong uh, pangyayari nga hindi uh, maganda uh, during this time mga kaibigan, na ganito yon ang mangyayari sa Pilipinas pag may eleksyon na during this time as a barangay election mga kaibigan.
Oh. Oh. F one fifty.
I hope sana maiintindihan ng karamihan na kung saan ay ang eleksyon po ay para po sa kapakanan ng lahat. Uh, it is our rights and our liberty to rights uh, suffrage mga kaibigan. Meaning naa jud tay uh, kagawasan nga mopili og kinsa ato ang gusto, no?
Ligid ato isa ka irok.
Dili kay pugngan nato isip mga politiko, no? Dili nato sila pugngan. And then we are non-partisan, no? Sa hanay po namin, kami po ay non-partisan ho, kundi nasa gitna ho kami dumadaan para sa inyong lahat mga kaibigan. Hindi ibig sabihin na kung kayo naman ay nahalal bilang isang uh, uh, opisyalis ng uh, gobyerno, ma barangay captain man, mayor, or anything in this uh, uh, country sa atoang nasod mga kaibigan, hindi ibig sabihin lahat na ho ay pwede na ninyong gagawin. Kundi gagawin natin ang tama para sa kapakanan ng Pilipino at kapakanan ng ating bansa, especially sa ating saligang batas. Maraming maraming salamat po sa lahat mga kaibigan. Please subscribe our YouTube channel here.